Ingat po ang lahat kasi sunod-sunod yung lindol ngayon. Nung nakaraang araw, Sabado at Linggo, ay sa Mindanao ang lindol. At ngayon naman, ang lindol ay andito na naman sa Luzon, no? So kaninang mga 4:34 yata ng hapon yon, naglindol dito sa Metro Manila at ang epicenter ng lindol ay Tagaytay na may 5.5, no? So malakas na yun, mga kainday, kaya ingat po tayong lahat kasi hindi na talaga natin mahulaan ang panahon ngayon, no? Bigla-bigla na lang po siya. So ako, hindi ko na masyadong naramdaman yung lindol dahil naka-live nga ako noon sa aking Facebook page. So yung alaga ko, nakaramdam siya dahil gumalaw yung sahig. Sabi niya gumalaw daw yung sahig. So yun lang, mga kainday, ingat po tayo. At huwag natin kalimutang magdasal palagi, no? So yun lang, ingat.